Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo dalawampu't dalawa, versikulo isa hanggang labing apat. Sa ebanghelyong ito ay nagsalita si Jesus patungkol sa isang talinghaga at ang talinghagang ito ay patungkol sa kasalan. At sinabi niya na ang kaharian ng langit ay katulad ng isang haring nagdaos ng isang handaan para sa kasal ng kanyang anak na lalaki. At maunawaan natin ang hari, ang ama na naghanda ng kasalan ay ang ating Diyos, Ama sa kalangitan. At ang lalaking ikakasal ay mauunawaan natin na ang Panginoong Hesukristo. Sa lumang tipan pa lamang, nang gumawa ng tipan ang Diyos sa bayang Israel, ito ay tinawag ng mga propetang isang kasalan. Kaya nga ang tipan at pag-iisa ng bayang Israel at ng, ng, at ng Diyos ay pagdiriwang ng isang kasal. Sa aklat ni Propeta Oseas, sa lumang tipan, makikita roon na nagtaksil ang bayang Israel sa tipan, at ito ay itinuring at tinawag na pangangalunya, sapagkat mayroong ibang minahal ang bayang Israel, at ito ay ang mga Diyos-Diyosan, ang mga Baal. Ngunit ganun pa man, ang Diyos na ang pag-ibig ay walang kondisyon, ang pagmamahal na hindi namamatay ay hindi sumuko. Kaya't muli niyang kinuha ang bayang Israel bilang kanyang kabiyak, pinatawad at minahal. Kaya nga maunawaan natin sa mga ebanghelyo, napakaraming talinghaga patungkol sa kasalan. At ang kaharian ng langit ay patungkol sa kasal, tanda ng pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Sa Ebanghelyo ni San Juan, mababasa natin sa ikatlong kabanata na binigyang diin ni Juan Bautista na ang Panginoong Hesukristo ang lalaking ikakasal. At ang kanyang papakasalan ay ang bagong Israel, ang simbahan. At ito ay mababasa rin natin sa Aklat ng Pahayag kung saan ang lahat ay inaanyayahang dumalo at makipagdiwang sa kasalan sa Kordero. Kaya nga ang ebanghelyong ito ay patungkol sa pag-anyaya. Ngunit ang mga taong inanyayahan ay hindi pinansin ng mga lingkod.
Kaya nagsugo muli ang hari at kanyang sinabi na nakahanda na ang mga pagkain, napatay na ang aking mga baka at mga pinatabang guya at handa na ang lahat, halina kayo. Ngunit hindi ito binigyang pansin ng mga inanyayahan. Sa halip, pumunta sila sa kani-kanilang lakad. May nagpunta sa kanyang bukid at mayroon namang nag-asikaso ng kanyang negosyo. Ang masama pa, yung iba ay sinunggaban ang mga lingkod, hinamak at pinatay. Mauunawaan natin na sa lumang tipan pa lamang hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo, nag-aanyaya ang Diyos na makipagdiwang sa kasalan, ipagdiwang ang pag-ibig. Ngunit ang naging suliranin ng mga inaanyayahan ay ayaw nila ng pag-ibig na alay ng Diyos, sapagkat may iba silang iniibig. Inilara, inilarawan nga sa Ebanghelyong ito, yung isa ang iniibig niya ay ang kanyang bukid. Yung isa naman ang iniibig niya at minamahal ay ang kanyang negosyo. Ang ibig sabihin, mga taong walang pag-ibig sa Diyos, mga taong ayaw makipagdiwang ng pag-ibig sa Diyos sapagkat may ibang ipinagdiriwang, may ibang pag-ibig. At ang masama pa, kailangang patayin ang mga sinusugo ng Diyos na nag-aanyaya. Namatay ang mga propeta, namatay si Juan Bautista at ang, kahit ang ating Panginoong Hesukristo na pagpapahayag at mukha ng pag-ibig ng Diyos ay ipinako sa krus. Kaya sinabi rito, nagalit ang hari at ipinalipol niya ang mga inaanyayahan. At sinabi niya sa mga lingkod na pumunta sila sa mga lansangan. Sa ibang pagsasalin ng Ebanghelyo, napakaganda ng salitang ito, sapagkat ang mga lansangang ito ay ang mga krus na landas o sangasangang daan. Sa English ay crossroads. Ibig sabihin, isang lugar kung ang saan ang mga tao ay naglalakbay ngunit hindi alam kung saan pupunta. Maaari nating sabihin mga, sabihin mga taong walang direksyon o mga taong walang pupuntahan. At doon pumunta ang inutusan ng hari at inanyayahan ng mga taong ito, mga taong ligaw, mga taong walang kahulugan, at sila ang nakapasok sa pagdiriwang. Napakaganda sapagkat minsan yung mga taong sigurado na ang pupuntahan sa buhay sapagkat nakaplano na ang lahat. Mayroong ng negosyo, mayroon ng kayamanan, mayroon ng tagumpay na hawak. Ito yung mga taong hindi na kailangan ng imbitasyon ng Diyos. Ito yung mga tao na ayon sa ating talinghaga ay ayaw nang makipagdiwang sa Diyos sapagkat nagdiriwang na sila.
Ngunit ang mga taong nasa krus na landas sa sanga-sangang daan, mga taong ligaw, walang taong wala pang patutunguhan o mga taong wala pang mararating o narating. Ito yung mga taong nakapasok sa pagdiriwang. Napakaganda ng talinghagang ito sapagkat sa araw na ito, kung nakikita natin na ang buhay natin ay walang pupuntahan, tayo ay nasa krus na landas, nalilito, naliligaw, hindi alam ang desisyon na ating gagawin. Ito ay mga hudyat na tayo ay inaanyayahan patungo sa pagdiriwang ng pag-ibig ng Diyos. Kaya nga noong nagdiriwang na sila, ayon sa ebanghelyong ito, nakapasok na ang lahat, ngunit may nakita ang hari na isang tao na hindi nakadamit pangkasal. Ibig sabihin, wala siya, naroon siya, ngunit wala siyang katibayan upang maging karapat-dapat sa pagdiriwang. Sa aklat ng pahayag, makikita natin na ang mga taong inanyayahan sa kasalan ng kordero ay mga taong nakadamit ng puting-puti. At ayon sa aklat ng pahayag, sapagkat sila ay puting-puti dahil hinugasan sila ng dugo ng kordero. Ang ibig sabihin, ito yung mga taong hinugasan ng pag-ibig ng Diyos, nilinis, sa madaling salita ay pinatawad sa kanilang mga kasalanan. Ang tao sa ebanghelyo na ating pinagninilayan ngayon ay isang taong walang karanasan ng pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos. Kaya nga hindi siya karapat-dapat doon. Siya ay tinalian at inilabas. At doon sa labas ay manggagalit ang kanyang ngipin ayon sa mabuting balita, sapagkat siya ay maninibugho o maiinggit sa mga taong nagdiriwang. Napakagandang ebanghelyo sapagkat tayong lahat na napatawad, nakaranas ng pag-ibig ng Diyos, nahugasan, lalo pa nga nung tinanggap natin ang sakramento ng binyag, tayong lahat ay karapat-dapat sa pagdiriwang. Kaya nga sa araw na ito, kailangan nating isuot muli ang damit na pangkasal. Isang puting damit, tanda ng pag-ibig at paghuhugas ng Diyos sa atin. At tayong lahat ay inaanyayahan sa isang buhay na punong-puno ng pagdiriwang. Ang buhay ng isang Kristiyano, ng isang anak ng Diyos ay hindi buhay ng kalungkutan. Hindi buhay na puno ng dalamhati at pagluha. Ang buhay ng isang Kristiyano ay palagiang pagdiriwang. At pagdiriwang sapagkat sa krus na landas, noong tayo ay naliligaw, noong tayo ay nalilito, noong tayo ay walang nararating, noong hindi, noong hindi natin alam ang layunin ng ating buhay, doon natin natagpuan o doon tayo natagpuan ng pag-ibig ng Diyos. Sa araw na ito, May layunin na ang ating buhay. Alam na natin ang tatahaking landas. At ito ay pagsunod sa ating Panginoong Hesus, ang lalaking ikakasal, ang lalaking nagpakasal sa sangkatauhan, ang lalaking tumanggap sa atin kahit sino man tayo. Dahil sa kanyang pag-ibig, tayo ay kanyang niyakap, tayo ay kanyang nilinis, tayo ay kanyang pinaputi. Ang kanyang, kanyang dugo ay tanda ng walang hanggang pag-ibig niya sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.